Magandang araw po sa lahat ng mga regular nating taga-subaybay, sa ating mga subscribers. At kung kayo po ay bagong bisita pa lamang sa ating munting channel, ay welcome po kayo. At sana ay pagtiyagaan ninyo na panoorin itong video na to na ating tatalakayin ngayon. Sa mga nakaraan nating uh, videos, no, na in-upload, ay tinalakay na natin doon ang mga vital parts ng solar power uh, system. Mula doon sa A T S o yung automatic transfer switch, sa uh, solar uh, charge controller, yung P V Voltaic o yung sa ating uh, solar panel, at sa ating power inverter. So this time, ang tatalakayin naman natin ay tungkol sa battery bank o sa battery. Gaya ng inyong nakikita sa inyong screen, ano? Meron tayong iba't ibang klase ng baterya na inyong makikita dito. Actually, uh, yung baterya na karaniwang nakikita natin, no? Particular yun sa sasakyan, yan yung tinatawag na wet lead acid battery. Bago tayo mag-proceed, no, sa talakayan natin, bibigyan ko kayo ng konting trivia about battery. Paano nga ba nagsimula ito? Kailan ba nagsimula yung battery? Kailan ba ito na-invento? So, bigyan ko kayo ng konting trivia. Kailan nga ba na-invento ang rechargeable battery? O yung tinatawag natin, yung pinaka very enduring and popular na lead acid battery. Itong lead acid battery ay alam ba ninyo na na-invento noong eighteen fifty-nine? Naimbento ito ng isang French physicist na si Gaston Planté. Ewan ko kung tama yung pagkakabigkas ko sa apelyido niya. Ito ay naging pasimula na magamit at maging available or commercially available sa market. From then on up to now, yung lead acid battery ay karaniwan na ginagamit, partikular sa mga uh, automotive vehicles.
Basically, uh, meron lamang tayong dalawang uri ng electrical supply. Yan yung tinatawag na A C or alternating current. At ang isa naman ay D C o direct current. Tulad ng baterya, ito ay source ng electricity na direct current. Nowadays, no, uh, there are a lot of types of batteries na available ngayon sa market. Iba-iba yung itsura, iba-iba yung sizes, at iba-iba rin, no, yung, uh, chemical element na ginamit. Katulad ng nakikita ninyo sa screen, no? Makikita ninyo rito yung iba't ibang, uh, itsura, iba't ibang uri ng baterya na karaniwan ginagamit natin in different applications, but particularly sa solar system at sa mga automotive, uh, applications. Mapapansin ninyo sa screen, no, meron tayong tinatawag na yung lead acid battery na wet cell type. Ito, ito, ito nasa gitnang ito. Makikita ninyo na may mga cup, no? Six cups. Ito ay wet o yung regular wet, uh, wet cells na lead acid battery. At ito namang nakikita nyo sa left side, ito naman ay gel type sealed lead acid battery. At ito namang nasa gitna, sealed lead acid battery ito, no? Yan, sealed lead acid battery. Uh, actually, uh, nakuha ko to doon sa ginawa kong, uh, isang klay, isang klase ng weighing scale na digital weighing scale. Ito, itong sealed lead acid battery na to. At yung isa sa mga prominent and very enduring, uh, battery, itong lithium battery na eighteen six fifty. Very popular na part number ng lithium battery na ginagamit din sa iba't ibang applications. Maraming, uh, katanungan, ano? Paano iintindihin itong isang baterya? Meron pang tinatawag tayong C-rate. Actually, ang C-rate is very confusing, uh, technical term, eh, no? Para sa isang common end user. Pero sisikapin ko yun na maipaliwanag sa simpleng kaparaanan para mas madaling maintindihan, no? Kasi nga, kung babase tayo dun sa tinatawag na C-rate level lang o label, for sure mahihirapan umintindi yung mga hindi techie. Karaniwan kasi sa mga baterya, no, eh hindi mo naman talaga makikita yung label ng C-rate na tinatawag. Sorry, nalaglag.
Tulad halimbawa nitong mga baterya na nakikita ninyo, no? Itong baterya na to, no, tulad nitong uh, gel battery na to. Lalapit natin sa camera para makita ninyo. Wala tayong makikita na C-rate level dito, o yung tinatawag na one C, two C, and so on. Ang karaniwang makikita natin dito sa specifications niya is like this one, twelve volts, seven ampere over ten hours. Yun lang ang makikita natin. So, paano natin malalaman kung ano ang C-rate ng baterya? Itong sealed lead acid battery na to. Sorry, baligtad pa. <laughs> Ito, ang makikita mo lang dito ay yung kanyang part number na six M o yung B T six M one point three A C. Iyan yung pinaka part number niya. Yung six is referring to six volt, one point three A is one point three amperes. Ang naka-indicate dito, six volts, one point three ampere hour over twenty hours. Ano ibig sabihin niyan? So mamaya, uh, ipapaliwanag ko kung ano ang ibig sabihin niyan. At itong isa sa pinaka-popular, no, itong lithium ion battery. Actually, ito, mga nakuha ko lang to, na-harvest ko lang to sa mga battery bank ng, ng laptop. Okay? Ito yung isa sa pinaka-popular, yung eighteen six fifty. Karaniwan, wala ring nakalagay na uh, C-rate unless tignan natin sa datasheet. Actually, napakahalaga ng isang datasheet. Kung marunong tayo umintindi, hindi naman, I assume, hindi lahat naman ng, ng uh, gumagamit ng battery, lalo na doon sa mga common end user, eh, maintindihan kung paano basahin yung C-rate. Ito yung layunin ng video natin na maipaliwanag natin in layman's term yung mga technical term para mas madaling maintindihan ng mga common end user. Ito, itong wet cell battery na to, wala rin. Wala ka rin makikita rito na anumang C-rate level. So by definition, no, uh, isi-simplify lang natin, yung C-rate of a battery ay tumutukoy on how fast of which a battery is fully charged and discharged. Ibig sabihin, yun ay tumutukoy lang kung gaano kabilis ma-charge and ma-discharge ang isang battery. Yun ang ibig sabihin ng C-rate. Pero paano natin iintindihin? Paano natin uunawain itong C-rate na to? So by giving you an example, I believe mas madali ninyong maiintindihan kung ano ang ibig sabihin ng C-rate.
Okay. Simulan natin dito sa gel battery. So, may naka-indicate dito, no? I hope na nababasa nyo naman. Pasensya na po, maingay yung ating background. So, meron nakasulat dito na twelve volts, seven ampere hour over ten. Gaya kanina, nung sinabi ko kanina, no? Paano natin iintindihin ito? So, by giving you an example, no? Para mas madali ninyong maintindihan ano ibig sabihin nito at tutumbasan natin ito ng C-rate. Well, basically, no, ang isang baterya is, uh, uh, commonly, commonly nilabeled to as one C as reference, uh, point. Ibig sabihin ng one C, yan, katulad nito, no, twelve volts, seven ampere hour. That is equivalent of one C. Anong ibig sabihin nun? So, itong baterya nito can provide, can provide seven amperes for one hour. Iyon ang ibig sabihin ng A H, seven ampere hour. So, kung may load, kung may load tayo na nagko-consume ng seven amperes, so this battery will only last for one hour. Yun ang ibig sabihin nun. So, papakita ko sa inyo. Magko-compute tayo.
Okay, baka maguluhan kayo, no, doon sa sinabi ko kanina, no, na yung twelve volts, seven ampere hour, uh, will only last for one hour. Kasi nga, uh, maring sabihin nyo, teka Rolly, ang gulo mo naman. Sabi mo, maglalast lang oh, itong battery na to ng one hour. Kasi nga, seven ampere hour. Yes. Talagang tatagal lang ang baterya na to kung, sabi ko nga, kung ang load natin ay nagre-require ng seven amperes. So, yung, the battery itself can provide seven ampere for one hour. Yun ang ibig sabihin nun. Eh, teka, may slash, slash ten hour dyan eh. Ano yun? Di parang magulo. O, so, yung slash ten hour na yun, yun ang ipapaliwanag ko sa inyo para mas madali ninyong maintindihan. Gagamit tayo ng example. Okay?
Okay, tulad ng sinabi ko kanina, gagamit tayo ng example para mas madali, mas maintindihan ninyo yung ano ibig sabihin ng C-rate. Yung pinakita ko kanina na battery, no, na merong specification na seven ampere hour slash ten hour, yun, ipapaliwanag ko sa inyo. So mag-start muna tayo dito sa example number one. So mag
Ito yung exercise natin, ano? Meron tayong given number, which is C B, one hundred ampere hour. Ito yung ating, uh, battery capacity. At ito naman yung load current, which is ten amperes. Ano yung hinahanap natin? Yung C-rate ng battery. Okay? So, by using this example, mas I believe or naniniwala ako na mas madali ninyong maintindihan. Kailangan lang, eh, konting tiyaga, tutok. May konting mathematics, you know? So, ito, <clears throat> through this formula, makukuha natin kung ano yung C-rate ng battery, no? For example nga, ito, ang battery capacity natin is one hundred ampere. So, gaano ang itatagal nito? Yun yung C-rate. Gaano ang itatagal nito kung ang load current natin is ten amperes. So, ito. By using this formula, ang C B natin is one hundred ampere hour. So, one hundred ampere hour over load current natin na ten ampere. Ano mas ang magiging C-rate natin dyan? So, one hundred divided by ten is ten. So, ten hours. Maglalast yung ating one hundred ampere battery capacity for ten hours kung ang ating load ay ten amperes. Okay? Merong equivalent yan na technical code, yung one C, two C, three C, and so on. O meron pa yung C two, C five, C ten, C twenty. Anong magiging katapat niyan doon sa mga technical code na yon? Kasi yung code na yan na C-rate na yan, no? Mga C code na yan, quite confusing talaga yan. Hindi basta maintindihan ng particular na mga common end user lang. Eh mas madaling intindihin kung ganito ang gagawin natin. Yung C-rate lang naman kasi ay tumutukoy sa gaano kabilis ma-fully charge at ma-discharge yung current ng ating battery. So, ibig sabihin tumutukoy sa panahon, oras. Yun yung C-rate. Kasi, ang C-rate, pwedeng magkapareha sila pero magkaiba ang capacity. Ah, mamaya papakita ko rin sa inyo. So, through this example, mayroon tayong illustration dito na may battery tayo rito na one hundred ampere hour, na ang load nga natin is ten ampere. So, makukuha natin agad. Ito yung C-rate, ten hour. Sa isang one hundred, uh, ampere hour na baterya na may load na ten ampere, maglalas lang for ten hours. This is the C-rate. Okay, example number two. Gagamit tayo ng example number two.
Sa example number two natin ay, ang given naman ito is two hundred ampere hour. We have ten amperes load. Let us find the C-rate. Ganon din yung formula na ating gagamitin. Okay? So, ang battery capacity natin is two hundred ampere hour, two hundred ampere hour over ten ampere. So, ibig sabihin, two hundred divided by ten is equal to twenty hours. So, ito ang ating C-rate. Mamaya, babalikan natin ano, ano yung equivalent nito sa technical label na ginagamit as C. one C, two C, C two, C five. Titignan natin yan. Okay. So, dagdagan pa natin yung ating, uh, exercise. No? Meron tayo uli rito, example number three. Okay. Example number three. Okay. Gumamit naman tayo the same two hundred ampere hour yung ating battery capacity. Ang load current natin is twenty ampere. What will be the, uh, C-rate? So, ang, C, ang battery capacity natin is two hundred ampere hour over twenty amperes equals to ten hours. Okay? So, ang C-rate natin dito is ten hours. Kanina ay ang ginamit natin ay, uh, ito, two hundred ampere hours, ten ampere yung ating load current. Sa experiment number, uh, three natin, ano, two hundred ampere hour, twenty amperes naman yung ating load current. Okay, I hope, uh, unti-unti na naiintindihan nyo. Again, babalikan natin kung ano ang equivalent C-rate niyan sa technical term. Okay. Proceed tayo sa ating exercise number four.
Meron tayo dito uli, no, na battery capacity na one hundred amperes. At yung ating load current this time ay five amperes. So let us compute the C-rate. Battery capacity is one hundred ampere hour over five ampere. So anong magiging C-rate niyan? Well, obviously, ang magiging C-rate nito is twenty hours. Okay? Kanina yung sample natin, balikan natin uli, no? Yung example number one natin, ang ginamit natin ay ito. Okay? Example number one natin, yung given number is one hundred ampere hour, battery capacity ten amperes. This time, five amperes. So yung battery natin will only last for about ten hours. But this time, ang ating battery naman will last for twenty hours. Ah, twenty, yes, twenty hours. Dahil ang load current natin ay mas mababa. Okay, proceed tayo sa pang limang example. Okay. Ito yung ating exercise number five. So this time, makikita nyo na, no, yung battery na pinakita ko kanina. Ito. Okay. Ang battery natin na gel na merong specification na twelve volts, seven ampere hour slash ten hour. So, yan. Okay. Given na yon, yung seven ampere hour. Ang load current natin is zero point seven ampere. Ano ang magiging C-rate? Okay. Compute natin. Meron tayong seven ampere hour battery capacity na ang load current niya is only zero point seven ampere. So, how long does it last? Gaano ang itatagal ng baterya natin? So, seven over zero point seven, that is equivalent of ten hours. So, ito yung nakikita ninyo kanina na merong slash ten hour. So, ibig sabihin, itong battery na ito will last for ten hours provided na ang load current is only about seven hundred milliampere or zero point seven ampere. So, I hope nakuha nyo na o naintindihan nyo na ano ibig sabihin ng slash ten na yan. So, ang C-rate nito, pwedeng sabihin natin ang C-rate niya is ten hours provided na yung idinodraw lang niya is about zero point seven amperes. Okay? Pero kung ang dinodraw ng ating baterya is full seven amperes dahil ang load current niya is seven ampere, so ibig sabihin yung baterya natin will only last for about one hour. I hope naintindihan nyo na ang ibig sabihin ng C-rate. So babalikan natin uli. Ano yung equivalent nito dun sa mga lab, technical level na C one, C two, mga ganon. So dito, ang katumbas nito, no, itong ten hours na to, for this particular, uh, specification or for this particular example, meron tong equivalent na C value. Ano yon? So ito, seven ampere divided by zero point seven, ten hours, ang katumbas niyan ay C ten. Ito ang C-rate niyan. Another thing, ito yung example naman natin, no? Example two and four. Parehas naman silang twenty hours. Kung inyong mapapansin, parehas silang twenty hours. Pero ang battery capacity nito, one hundred ampere, load current is five ampere, and this one naman, <clears throat> two hundred ampere hour, ten amperes yung kanyang load current. Pero pagdating sa C-rate, parehas lang sila. Ang C-rate nito, behind this number is C twenty or zero point zero five C. Ganon din to. Itong isa. Ang C-rate code nito is C twenty or zero point zero five C. Okay. Gets na.
Okay? So, C ten. Ano yung what is the number behind C ten? Ang gagawin nyo lang is, okay, ang tanong ko kanina, what is the number behind this C ten? So, para makuha natin kung ano yung number behind this C ten, babaligtarin lang natin. I-divide nyo lang yung zero point seven doon sa seven amperes. So, zero point seven divided by seven, that is equivalent of zero point one C. Yan. Magulo, no? Lalo ba kayong gumulo? Eh kasi talagang confusing kapag ginamit pa yung ganito eh. Pati ito, kung makikita mo, halimbawa, nilagay ko dun, nakalagay dun sa battery, zero point one C. So, alam ba natin yon kung ano yung zero point one C? Pag sinabi natin C ten, alam ba agad natin yon C ten? And totoo, ito lang katumbas no, no? ten hours. By simply using this formula, makikita mo na kung gaano katagal posibleng ma-charge at ma-discharge yung isang battery. Pero kung ang gagamitin natin itong technical code na to, ah, code natin tatawagin C ten or zero point one C. Parehas lang yan, ano? Ah, mahirap. Talagang mahirap intindihin. Ito yung purpose kung bakit ginamitan natin ng example para mas madali ninyong maintindihan. Kung sakali naman na medyo confused pa kayo ng konti sa ginawa nating, ah, computation dito sa mga experiment natin, ano? I mean sa exercise na to, balik-balikan nyo lang tong video. I'm sure mas madali nyo maintindihan na kapag ka inulit nyo lang. Ulitin nyo lang ng ulitin. Panoorin nyo lang at maintindihan nyo rin maigi. So I hope nakatulong ito sa inyo, at kung sa tingin ninyo ay nakatulong sa inyo yung video na to, nagustuhan nyo yung video na to, eh isa lang naman yung pakisuyo ko po. Sana ay paki-like and share yung ating video para mayroon pang ibang makinabang dito sa ating, uh, tutorial na to. At sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please subscribe po kayo at pakihit na rin yung notification bell para ma-update kayo sa bawat video na ating i-upload. Kung meron kayong mga katanungan or suggestion na gusto ninyong o topic na gusto ninyong talakayin natin, eh pwede kayong mag-leave ng comment sa ibaba, no? At sisikapin nating masagot yon or matugunan yung request ninyo. Hanggang sa muli, maraming maraming salamat.